Pilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Lunes, ika-29 na araw sa buwan ng Enero. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa ating mga balita sa araw na ito ng Lunes, ang northeast monsoon o ang tinatawag sa Pilipinas na Amihan ay patuloy na makakaapekto bilang prevailing weather system sa ating bansa. Ayon sa PAGASA, batay sa weather specialist ng PAGASA, ang Kabisayaan, lalo na ang lalawigan ng Cebu, ay makararanas ng maulap na kalagayan ng panahon o kalangitan sa susunod na 5 araw o hanggang araw ng Huwebes, unang araw sa buwan ng Pebrero. Sasabayan ito ng mga isolated at mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Samantala ang coastal waters ay moderate hanggang sa maalon ng kalagayan nito na may 1.3 hanggang 3.3 meters sa taas ng mga pag-alon. Ang temperatura sa Kabisayaan ay 24 to 30 degrees Celsius, pero may gale warning na inilabas ang PAGASA sa karagatan malapit sa Negros Oriental hanggang kagabi, pero kanina inalis na ang gale warning sa Cebu. Bagaman malakas pa rin ang mga pag-alon o moderate to rough, sabi ng PAGASA. Pero sa Negros Oriental, hindi pa rin inaalis ang gale warning. Samantala sa Luzon, iiral pa rin ang mababang kalagayan ng temperatura o malamig ang kalagayan ng panahon. Hanggang kaninang madaling araw, ang temperatura sa Baguio City ay nanatiling mababa sa 11.6 degrees Celsius ayon sa PAGASA. Ang pinakamababang temperatura sa summer capital ng Pilipinas ay naitala kahapong alas 7:50 ng umaga. Naitala ng Baguio City ang pinakamalamig na temperatura sa buong bansa sa taong ito at 9.8 degrees Celsius noong Sabado ng umaga. Patuloy pa rin mababa ang temperatura sa iba't ibang bahagi ng bansa. Maliban sa lungsod ng Baguio, ang ilan pang mga lugar sa bansa na nakaranas ng malamig na kalagayan ng panahon kahapon ay ang Laoag City sa Ilocos Norte, 16.8 degrees Celsius. Basco, Batanes, 17.1, Tanay Rizal, 17.3, Abucay sa Bataan, 18.5, Malaybalay, Bukidnon, 18.8, Tuguegarao sa Cagayan, 18.8, Casiguran sa Aurora, 19.5, Aparri, Cagayan, 19.6, Dagupan sa Pangasinan, 19.9 degrees Celsius.
Sinabi ng PAGASA ng northeast monsoon ang patuloy pa rin namang umiiral sa iba't ibang bahagi ng bansa. Kaya sa Luzon hanggang sa Kabisayaan makararanas pa rin ng mga malaking bahagi ng bansa ang apektado nito. Bagaman wala ng bagyong inaasahan ang PAGASang papasok sa Philippine Area of Responsibility sa susunod na 5 araw. May mga pag-ulang inaasahan sa silangang bahagi ng Luzon, lalo na sa bahagi ng Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, kasama na rito ang lalawigan ng Aurora at ang lalawigan ng Quezon. Samantala sa kaugnay pa rin pong balita sa panahon. Sa harap naman na nagbabanta ng El Nino weather phenomenon sa bansa, patuloy ang pagbagsak ng level ng tubig sa Angat Dam. Kahapon naitala ito ayon sa PAGASA sa taas lamang na 211.68 meters. Ang normal na taas ng tubig sa dam na ito, ang water level ay 212 meters. Kahapon alas 6 ng umaga, lalo pang nabawasan ng 0.14 meters ang taas ng water level sa Angat Dam. Maging sa iba pang bahagi ng Luzon, ang mga dam ay nakapagtatala ng patuloy na pagbaba ng water level. Batay sa PAGASA Hydrometeorology Division Monitoring, ang level ng tubig sa Ipo Dam sa Bulacan bumagsak na o halos katumbasan ng 98 meters na lamang. Ito ay mababa sa normal high water level na 101 meters. Noong Biyernes, ang water level sa dam ay 98.13 meters. Ang water level naman sa La Mesa Dam sa Quezon City, ngayon o kahapon ng umaga 78.98 meters na. Galing ito sa 79.06 meters noong araw lamang ng Biyernes. Samantala, ang Ambuklao Dam sa Benguet, 751.42 meters. Mula sa halos kaparehong 751.45 meters. Ang San Roque Dam sa Pangasinan, 252.4 meters mula sa 252.79 meters. Ang Pantabangan Dam sa Nueva Ecija, 194.2 meters mula sa 194.39 meters. Magat Dam sa Isabela, 185.64 mula sa 185.98 meters o halos kalahati ng isang metro ang ibinaba.
Ang Caliraya Dam sa lalawigan ng Laguna, 286.6 meters mula sa dating 286.75 meters. Sabi ng MWSS Metropolitan Waterworks and Sewerage System Division Manager Patrick Dizon na batay sa MWSS projection noong nakaraang buwan, ang water level ng Angat Dam ay pwedeng umabot ng hanggang 178 meters sa pagtatapos ng buwan ng Hunyo. Ang Angat Dam ang nagsusupply ng 90% ng potable water needs ng Metro Manila at nagbibigay ng irrigation sa may 25,000 hektarya ng lupang sakahan sa lalawigan ng Bulacan at sa lalawigan ng Pampanga. Patuloy po ang inyong pag